<laughs> So yun mga guys, meron akong nakita dito ng ano, puno. Ayan o. Ah, hagimit. Ayan o. Yan po yung bunga o. Ano. Ayan. Hinog na oh. Mga hinog na po oh. Akaunti na oh. Nakain po ng mga ibon oh. Ayan. Sarap daw yan. Masarap. Datikman ko nga ni. Hinog oh. Matamis. Matamis po nga ni siya oh. Matamis yung bunga niya. Kaya pala ah, paborito ng mga ibon yan oh. Yan. Hagimit. Oh, hagimit po yan. <laughs> Po, ang layo pa po oh. Ah, dyan sa gubat. Oh, kailangan pong gubat. Ah, oh. Eh, sakbat na po ang bag oh. Sakbat na yung bag.